Pagdadalamhati at pangungulila ang labis na nadarama ng pamilya ng O F W accountant na pumanaw sa Al Khobar, Saudi Arabia na si Mario Madrid Villanueva sanhi ng stage three lung cancer. Hindi makapaniwala ang mga anak na bangkay na lamang ng kanilang ama ang kanilang mahahagkan matapos ang dalawamput tatlong taong pagkakawalay nito sa kanila. Ayon sa anak ni Mario na si Maria Cathlyn Padilla, ang kanyang ama ay pabalik-balik na sa I C U dahil sa malubhang sakit nito na itinago sa kanila. Nalaman na lamang nila ang kanyang ama ay nasa ospital na nang mabisita ito ng kanyang pinsan na O F W din sa Saudi Arabia.
Dinala siya sa ospital, tapos lagi nasa I C U, tinatanggalan ng tubig sa baga. Tumawag po yung pinsan ko sa Saudi, nagtatrabaho siya, si Magnolia nga po. Tapos pinakita po sa akin yung video ng daddy ko na nasa I C U siya, naghihingalo na.
Bago pa lamang magkasakit si Mario dahil sa matinding pagnanais na maging maganda ang buhay ng pamilya sa Pilipinas, nagdesisyon ito na mag-T N T upang ang pangarap na magkaroon ng magandang kinabukasan ay maisakatuparan.
Yung patago-tago siya, nakikitira sa kapwa Pilipino, ganun po. Naging T N T din po kasi siya doon. Tapos minsan nag-ano po ng construction para mabuhay siya. Ang pangarap sa amin ng daddy namin, gusto, bibili pa kami sariling lote, yung magkakaroon kami ng negosyo, ipapatayo kasi matam-, matanda na nga daw siya, kailangan namin magkaroon ng negosyo, hindi po natupad. Ito lang po yung bahay na napundar ng daddy at mami ko.
Labis ang panghihinayang at lungkot na nadarama ng anak ni Mario dahil sa pagkakataong nagkaroon ng malubhang sakit ng kanilang ama ay hindi nila ito naalagaan hanggang sa binawian ito ng buhay noong January eighteenth, twenty twenty-four sa Al Khobar Hospital. Sa halip na makasama at makabahagi ng espesyal na sandali ay mga labi na lamang ang kanilang nakapiling.
Gusto ko po na mauwi-uwi po siya ng Pilipinas kasi nasa Saudi nga po siya. Tagal po kasi siya hindi na uwi. Halos hindi namin siya naalagaan. Doon na siya nagkasakit. Natigok. Wala na po. Inabutan po, inuwi po namin siya dito, patay na.
Sa tulong ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali, napabilis ang pag-uwi ng labi ni Mario sa kanyang pamilya sa Mangino, Gapan City sa pamamagitan ng Malasakit O F W Help Desk na tinutukan ang proseso mula sa Al Khobar hanggang sa Pilipinas. Kaya kahit sa gitna ng kanilang pagdadalamhati, lubos ang pasasalamat ng pamilya Villanueva sa agarang aksyon at tulong na ibinigay ng pamahalaang panlalawigan.
Ah, nagpapasalamat po ako sa tumulong sa kay Governor Umali po sa amin sa pagpauwi po sa Pilipinas sa aking ama na si Mario Madrid Villanueva. Lubos puso po namin pasasalamat ang pagtulong niyo sa amin, pagsundo po sa airport, hanggang sa pag-aayos po ng papel ng mga Papel ng daddy ko. Maraming maraming salamat po sa World of Kapitolyo of Help Desk po. Maraming salamat po.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.